Magandang araw mga ka-idol. For today's video, ako ay pupunta dito sa pananim kong sitaw mga ka-idol. Tignan kung may mga bunga pa siya na malalaki. At aking gugulayin mga ka-idol. Para mamaya magluto ako pananghalian ng pakbet. So ayan na yung aking pananim mga ka-idol ko. Ayan, may mga may malalaki siyang bunga kaya kukunin ko. Ito oh, may mga bunga siyang mahaba oh. Ayan mga ka-idol oh. Ayan yung gugulayin ko oh. Ayun oh, ang haba ng bunga. Ayun, marami siyang bunga na naman mga ka-idol na pwede gulayin oh. Ito oh. Ayan, oh, may magulay na naman ako. Ayan, marami siyang bunga. Kaya gugulayin ko na mga ka-idol. Oh, eto na mga ka-idol, akin ang gugulayin. May mga ito oh, malalaki siyang bunga. Kaya kunin ko. Oh. Sayang lang pagka tumigas. Yan oh. Oh, ganito yung bunga niya mga ka-idol oh, mahaba oh. Sitaw na mahaba oh. Okay mga ka-idol. Kunin ko na lahat ng kanyang bunga. Ang haba, oh. Marami siyang bunga sa baba. Okay. Yun, oh, ganito lang ang buhay. Sipag tiyaga lang sa pagtatanim mga ka-idol at meron kang aanihin. <laughs> Banda, marami pa mga ka-idol, oh. Tignan nyo, oh. Tignan nyo mga ka-idol, oh. Pakarami niyang bunga, oh. Ito, oh. Ang dami. Ilagay ko muna sa baba itong aking nagulay. Kunin ko ito. Ito, oh. Ang dami niyang bunga, oh. Mahahaba. Ito yung libreng gulay lang, fresh na fresh na gulay. <laughs> So dito meron din dito mga ka-idol ko. People talking, talking about forever.
Yeah. Yeah. <laughs> I'm living on a jet plane. Don't know you back again. Yan, oh, meron pa. Ito. Ayan. Ayun, meron pa doon, mga ka-idol. Ito. Meron pa. Medyo konti ngayon ang aking nagulay dahil ginulay nila noong nakaraang araw. Ito. Ito yung tinatawag nilang ano, makapya lamang, ege imalapa. Meron tayong maluto. Okay. Ito. Ito, mga ka-idol, oh, mahaba, oh. Pero medyo ano, pero parang pwede na. Pero wag na muna. Maliit pa. Palakihin pa ng konti. <laughs> Okay, mga ka-idol, may nagulay akong konti. Meron pa dito sa baba, mga ka-idol. Meron pa. Okay, ito, mga ka-idol ko. May konti akong na ano ngayon, na gulay. Oh, ayan, oh. Mga ano, mahabang sitaw. Di, meron na naman tayo akong ano, lulutuin. Oh, ayan, oh, sitaw. Blessings. <laughs> Yeah. Oh, kung may kasabihan, mga ka-idol, kung may tanim, may itinanim, may aanihin. O, di gaya nito, meron akong inani na naman pang ulam. <laughs> Masarap to, ano, adobo, lagyan ng oyster sauce, mga ka-idol. Okay, mga ka-idol. So, paano, mga ka-idol? May blessings na naman. So, paano, mga ka-idol? Hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa inyong lahat, mga ka-idol. God bless. Thank you, mga ka-idol. <laughs>